Natalo man, pero may bago yung racket.
Kyle.
Sarap.
Hello mga mamis, medyo late nga yung tournament na sinalihan ngayon ni Kyle. Pero maaga pa din talaga kaming gumising at gumaya. Paano ba naman kasi medyo malayo na nga din talaga dito sa amin yung tournament na sinalihan ni Kyle. Backpack na nga lang din pala yung dinala ni Kyle dito para na nga din hindi kami mahirapan. Dahil magko-commute nga lang ulit kaming dalawa ngayon. 6 ko nga ginising si Kyle tapos pinaligo ko na nga siya habang ginagawa ko nga yung mga gawain ko pa dito sa bahay. Para nga pagkatapos niya, ako na nga lang yung gagaya. Ihahatid na nga lang din pala kami ng daddy niya sa may sakayan. Sakto naman pagdating namin dito sa sakayan, meron na ngang bus. Pero sa tuwing babiyahe nga kami ni Kyle, palagi ngang kinakausap ng daddy niya konduktor kung saan kami saktong bababa para nga daw hindi na kami lumagpas. Ayaw nga padala sa akin ni Kyle yung bag niya dahil kaya naman na daw niya, kaya naman hinayaan ko na nga lang. Pati nga yung driver dito ay kinausap ng daddy ni Kyle. Ganyan kasi yung daddy niya, lalo na nga kapag kaming dalawa lang ni Kyle yung babiyahe. May dala nga ako ditong snacks at nagdala nga din ako dito ng banana para kay Kyle. Nagugutom na nga daw siya dito, paano ba naman kasi hindi kami nag-almusal ni Kyle? Si Kyle kasi minamadali din talaga ako niyan. Sumakay na nga din kami ng tricycle pagbaba namin sa bus. Monitor naman sa amin yung daddy niya at miya't miya nga tumatawa. Hanggang sa pagbaba nga namin, kahit yung tricycle driver ay siya yung kumausap. Nakalocate nga din talaga sa amin niya ni Kyle. Alam niya din kasi yung lugar kung saan kami pupunta at alam niya nga kung saan dito. Hindi na nga talaga namin kaya yung gutom, kaya naman ito binuksan ko na nga yung binaon ko para sa kanya. Konti nga lang yung kinain ni Kyle dito na cookies at cereal. Sinubuan na nga lang din ako dito ni Kyle para makakain. First time pa nga lang namin ni Kyle makarating dito sa may City Walk Sports Center. Dito sa may Malolos. At grabe, sobrang saya lang sa puso dahil ang dami nga talagang nakakilala dito kay Kyle. Yung kakababa lang namin ng tricycle nakatitig at tinatawag na nga kaagad si Kyle. May mga kakilala naman na dito si Kyle pero nandito nga lang yan sa isang gilid muna. Ganyan kasi yan si Kyle, nagmamasid-masid lang pero maya-maya ay talaga namang hindi ko na talaga mahahagilap yan. Marami na nga din palang lumapit dito kay Kyle. Yung iba hindi ko na rin talaga na videohan. Sakto nga yung dating namin dito sa Malolos dahil magta 10 a.m. na nga. Next na nga yung game nila Kyle. Shout out nga sa lahat ng nagpa-picture dito kay Kyle at maraming maraming salamat po sa suporta nyo sa amin, lalo na dito kay Kyle. Tinawag na nga sila Kyle dito at yung mga kalaban niya. Bali yung nasa likod niya nga, yun yung makakalaban niya ngayon. Shout out nga din pala dito sa mga batang player na to dahil talaga namang chini-cheer nila si Kyle. Mingan dalawa lang dito ni Kyle kaya naman sinasamahan nila ako na manood dito kay Kyle. Thank you po. Di ko nga namalayan na konti lang pala talaga yung clips na nakuha ko dito kay Kyle. Paano ba naman kasi kinakabahan nga talaga ako at talaga namang busy-busy ako kakapanood sa kanya.
Uy! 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 Sabay, sabay!
Buti na nga lang at naipanalo yon ni Kyle kahit nagkakanda sub-sub-sub-sub talaga siya. Ano ba naman kasi ayaw niya nga talagang masayang yung punta namin dito. Knockout game kasi to. Pero sabi niya nga makadalawang laro lang siya, eh okay na nga daw siya. Malalakas kasi talaga yung mga batang nakalaban dito ni Kyle. Pero kahit ganon, yung score nila dikit lang naman. Kaya naman masasabi kong sulit dahil hindi lang naman din talaga ito yung pinunta namin dito ni Kyle. Gusto ko rin kasi na ma-experience niya yung dumadayo siya, hindi lang yung dito sa amin. Kaya naman hindi hindi talaga ako magsasawang samahan si Kyle sa lahat ng tournaments na gusto niyang salihan kahit saan pa yan. Kasi nakikita ko talagang nag-e-enjoy si Kyle. Natalo nga siya dito sa pangalawa niyang game at kahit natalo yan, napakadami pa din talagang nagpa-picture sa kanya at nakangiti pa din talaga yan. Nagulat nga ako dahil may bilihan nga dito ng mga raketa at dito nga siya dumiretso. Noong una nga, bibili nga lang daw talaga siya ng string pero nagulat ako dahil nandito na nga sa mga raketa at tumitingin. Diyos ko po. Pero nawala yung kaba ko dahil umalis na nga doon. Tumingin lang naman daw siya at kinuha na nga niya dito yung food niya. McDo nga yung food dito. Wala nga muna daw siyang ganang kumain kaya naman bumalik na naman nga talaga siya dito at ito na nga at nakapili na siya ng raketa. Tinawagan niya nga dito yung daddy niya dahil nung tinatanong niya nga ako hindi talaga ako sumasagot. Susundiin nga nila kami dito kaya masabi ng daddy niya mamaya na nga lang pagdating niya. Pero hindi na nga makapag-intay dito si Kyle at bumili na nga rin siya ng string. May mga nagbigay nga din pala dito kay Kyle ng grip at yung hawak niya. Grabe, sobrang nakakatuwa at maraming thank you po. Pagkatapos nga ni Kyle kumain dito, dumiretso na nga muna din kami dito sa may McDo dahil wala pa talaga akong kain. Pero pati nga siya umorder dahil nagugutom pa nga daw siya, Diyos ko po. Susundiin nga pala kami ng daddy niya, nila papa at ni mama dito. Deserve naman niya ng bagong raketa kaya naman okay lang yun. Dahil nakikita naman namin na sobrang pursigido si Kyle. Yung mga raketa naman din niya, ang last na bili namin ay nung birthday pa niya. Hindi na nga rin pala kami mamamasahe ni Kyle, baka maligaw pa kami dahil di ko na alam talaga pa uwi, Diyos ko po. Yun lang, thanks for watching, bye-bye!